Kailangan alam ko na. Alam ko na ang trabaho mo ngayon. Yung nahuli nating Sekoy, yung ipapain natin. Ang kunat ng balat. Biglang lalim. Uy! Sa akin yan! <laughs> Malasugue! Kumain sa akin yung Malasugue! Kumain sa akin yung Malasugue! Kumain sa akin yung Malasugue! Kumain yung Malasugue! Sana kaya! Sana kaya to! Malasugue, men! Woohoo! Malasugue! I love! Ayun oh! Ano ko? Malasugue, Brad! Ayun! Huwag kang kakawala! <laughs> Ah! Alpas! Alpas! <laughs> Sayang! Huh! Kain! Ay na! Kumain ulit! Kumain ulit! Ha? Luwag lang ba yun? Baka matusok tayo nito.
Hindi, sige. Bahala na, tutusukin natin dyan.
Wala na.
Nandiyan yan.
Nakalpas na ito na sa akin, oh.
Okay.
Woo! Sayang!
Nakalpas!